Hello po, good morning! Andito po tayo ngayon sa may Bisugoy Eatery, kung saan merong masarap na puto bumbong. Matagal na po itong puto bumbongan na ito. Ah, nasa tatlong dekada na po. Ayan po si Ate Lani. Siya po ang tindera po dito simula ata nang nagbukas po ito, puto bumbong. Kahit po hindi December or holiday season, meron po dito uh, every day from Monday to Saturday. From seven A M to five P M po. Ayan, makikita nyo naman yung paggawa ng puto bumbong. Napakalinis po dito. And siguradong sulit na sulit po ang inyong bayad. Pang-expert po ang quality. Masarap, malambot. Dito lang po yan matatagpuan sa may kanto ng Santa Isabel, Kawit, Cavite. Araw-araw po, ubos po ang kanilang tinda. Dahil po sa quality at lasa. Fresh po lahat ng mga ingredients like yung coconut and yung kanilang paldo na masarap. And so ayan nga po, bumili ako ng isa para po tikman natin. Pero palagi ko naman po itong kinakain at papakita ko lang po sa inyo na sobrang lambot po. Ayan. Kita nyo naman. Napakasarap po. Super lambot. At hindi po yan nakakasawa kahit araw-araw. Meron din po sila dito mga short and bilao orders. Like po itong palabok overload na talaga naman pong babalik-balikan nyo po dahil sobrang sarap. Yan po, kompletos recados. Tignan nyo naman po, tsura pa lang. Mukhang napakasarap na. Meron din po silang all-meat spaghetti at tacos na siksik na siksik sa laman. Hanggang dito na muna tayo mga Mareshki. Until on my next vlog po. Tara na, punta na kayo dito sa Bisugoy Eatery, ang pinakasikat na tindahan ng puto bumbong sa Kawit, Cavite. Bye!